Nanu mu kaya ing albe na kanyan? Nanu mu ing albe mu kanyan? Nanu mu ing albe mu kanyan?
Ano e, manalbe akung pare. Boxing. E, mesambut itang kalaban ng ulo.
Ka-serious mu, balamu ka ikaw.
Basketball naman.
Basketball ya.
Basketball.
Ba.
Oo.
Sampulan me ken.
Ha?
Sampulan me pa kanta ka.
Oo. Magkanta ko?
Wa. Kanta ka pa. Sampulan me, misan mu. Tapamatak mu.
Ha?
Tapamatak mu.
Sample, ano?
Wa, sample. Tapamatak mu ketang pepait mu keng kaya. Sige, misan mu.
Ang damdamin.
Yan, galing.
Na ngayon'y wala ka na sa aking piling.
Yan, idol ka yan.
Pinipilit na umamin.
E ka baili ya. Shout out tayo po.
Ang liwanag ka na sinta. Paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik?
Balamu Renz Verano ko.
Na nasaktan kita ng labis.
Lakas mo yung bagya.
At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita?
Oh, yeah.
Ikaw pa rin ang hanap ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Muli't muling sasambitin, sinisigaw na damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko.
Nyaman na, Ken. Galing.
Alaala ng lumipas. Tama yun. Ang mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita?
Ikaw pa rin ang hanap ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Muli't muling sasambitin, sinisigaw na damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko.
Alright! Oh, galing ng kaluguran ko. Ayan, kaluguran ke yan. Ikay, si Bernard
Escudero. <laughs> Espinosa.
Espinosa, Bernard Espinosa. Paki-follow tayo po. Ayan.
Isa pa, isa pa.
Isa pa? <laughs> O, isa pa daw, request. May music ka dyan, music.
Music.